Dito sa kaliwa, sa kaliwa. Baka mahulog ko dyan bigla. Paili pa rin ng lambat. Ayan! Grabe! Ang dami! <laughs>
Kulang pa pala.
Kulang pa, idol. Ang layo mo pa pala. Puno. Pwede na pala dito eh.
Hindi pala dito.
No. Yan, puno.
Kulang pa nga. Ayun.
Ayun, takas.
Kulang.
Buwaba na.
Ayun.
Ayan. Ano yun?
Yata yun.
Parang ang dami niya, idol. Ang lalaki. Ah, puro mamaw. Ang lalaki, idol.
Laki.
<laughs>
Oh.
Ala.
Laki.
1 kilo, isang piraso, idol.
Walang dalag.
Sayang. Ang lalaki. Idol, parang pagod ka na. <laughs> Grabe. Panalo. Isang, eh, kaya mo iangat? Hindi, no.
Bigat eh.
Mabigat eh, oh.
Oh. Lalaki.
Panalo. Solid.
Solid.
<laughs> Parang pagod ka na, Jong. <laughs>
Hindi tayo napaabot dun sa pinakadulo. Lalaki dun.
Dito na yung dati si Narasme.
Dito?
Ang dami, oh. Panalo. Yan lang sa isang hagis lang yan. Napakarami agad tilapia. Solve agad.
Ito, laki to, dalawa.
Yan, 1 kilo na yan, idol. No, ito.
Grabe, laki.
Laki.
Dalawa.
Dalawa. Halo, idol. Dami. Huwag mo ilapit sa akin, idol. May tumatalsik sa akin. <laughs> Yan, malaki. Tayo mo, patayo. Style. Oh, laki, oh.
Ay!
Yan! Picturean kita sana eh.
Pas!
So, laki.
Ang laki. Yung malaki lang kunin natin, no? At pala dito tayo nagagas kaya yun, no?
Oo.
<laughs> Pagod tayo sa kabila. <laughs> Puro sabit.
Puro sabit eh.
<laughs> Tingnan mo ang likod mo. Tingnan mo ang likod. Puro orange. <laughs>
Magaling magtago sa batuhan. Hindi sila gumagalaw eh. Pagka hinila mo, saka na sila.
Sumisingit sila sa batuan eh.
Kahit gaano, kaipit-ipit na eh, nagtatago pa rin.
Panalo.
Ito lang pala yung nagtatago mga malaki tilapia. Ba?
Oh, ang dami na oh. Ang hunting ko yung orange. Ayan oh. Ang dami na ulit. Busog.
Busog-busog na naman tayo niyan.
Busog. Busog-lusog na naman sa lasa ng tilapia. Ala, laki. Tumatalon dun. Nalo.
Isa pa pala.
Ilan yun? <coughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ang dami no.
Mahigit 10. Ang dami agad. So ganyan lang mga kanugnog, ano, madaling kumuha ng pang-ulam sa Taiwan.
Masipag ka lang.
Basta masipag lang. And